Hello po, kumusta po kayo? Ako po si Master Galen. Andito na naman po tayo upang magbigay ng dagdag kaalaman sa inyo tungkol sa usaping medical health. Ang tatalakayin po natin ngayon dito sa video ito ay tanong ng isang taga-subaybay dito sa YouTube channel, pati na rin sa Facebook page na si Miss Serkshell, na tanong niya tuwing magte-take daw siya ng antibiotic ay nagkakaroon siya ng L B M or diarrhea or yung pagtatae. So, pag-usapan po natin ngayon yan, kaya po, panoorin niyo po. May mga nagtanong na rin kasi nito sa akin dati, no? Hindi lang dito sa social media, at naitanong na rin po to sa akin dati ng mga kakilala ko personal, no? Ang tanong po nila, yun nga po, eh, bakit daw tuwing mag-take sila ng antibiotic, nag-, nagtatae sila, no? Nananakit yung tiyan, tapos maya't maya pupunta sa C R para dumumi. So nangyayari po talaga to, pero hindi sa lahat ng tao, no? Hindi lahat ng nagte-take ng antibiotic nangyayari to. So usually, uh, common to sa mga maha, uh, may mga gumagamit ng matagal na rin ng, or nagte-take ng matagal na rin ng H two receptor blocker, o kaya sixty-five years old above ka na ang edad mo, o kaya naman, um, meron kang I B D or yung I B S, yung inflammatory bowel syndrome or disease, no? So kadalasan nangyayari to sa kanila, no? So, uh, bakit ba ganon, no? Na di ba dapat pag nag-take ng antibiotic, mamatay na rin yung ano, kung ano man infection natin diyan sa katawan. So bakit ba nagbibigay tayo ng antibiotic sa isang tao? So nagbibigay ng antibiotic sa isang tao kung may infections. Halimbawa, meron kang respiratory tract infections. Halimbawa, ito ay pneumonia or bronchitis, et cetera, et cetera, no? Any kind of infection. Minsan nga kahit hindi sa respiratory, kahit anong infection. So magbibigay ang doktor ninyo ng antibiotic para i-take ninyo for several days, no? One week or two weeks, gano'n. So pag nag-take po kayo ninyo noon, mal-, mga ilang araw, no? Mga usually a day after or two days, mga ganon, makakaramdam na kayo na parang, parang naglo-loose bowel na kayo, no? Nagtatain na kayo, no? Maya't maya po, panay ang punta niyo sa C R. Bakit ba ganon yung nangyayari? Ang responsable po kasi dito ay yung tinatawag namin na C. defficile na bacteria. Ito po ay isang uri ng gram-positive bacteria or yung tinatawag namin na Clostridioides difficile.
No, yan po ang tawag sa kanya. Ang hirap pong i-pronounce, no? So, yan po ang tawag, kaya tinatawag na lang namin C. difficile, C. diff, ang tawag na lang namin. So, yan po yung responsible, no? Lahat po ng tao meron ganyan sa kanilang bituka. Ngunit, hindi po yan nagka, uh, nagdudulot ng sintomas na pananakit ng tiyan or pag-L B M, no? Kasi po, meron tayong good bacteria din sa ano natin, sa bituka, no? May good and bad bacteria po tayo dyan. So, yan po yung tinatawag na gut microbiota. So, yan po yung isa parang isang komunidad na kung saan andyan yung good at dyan, dyan din yung bad, bad bacteria. So, yung good bacteria na yon, tumutulong din yon sa pag-digest ng ating mga kinain at tumutulong din sila para pigilan na dumami or puksain yung bad bacteria. So, si, halimbawa, si, ano, si Lactobacilli, no, um, good bacteria, tapos si C. diff, uh, bad bacteria. So, nandyan sila, pero wala silang, i-, wala silang idudulot na problema. Ngunit pag nag-take na tayo ng antibiotic para nga puksain yung isang specific na bacteria, uh, for example, meron tayong Streptococcus bacteria na dapat patayin. So, hindi, pag nag-take tayo ng antibiotic, hindi naman nun pipiliin kung sinong titatargetin niya na, na bacteria. So, pati yung good bacteria, papatayin niya. So, pag nagkaganon, pag yung good bacteria natin sa, sa sikmura or sa bituka na, na namatay din, mamamayani na ngayon si C. diff na bacteria, no? Siya na ngayon ang bida kasi namatay na yung mga good bacteria, wala nang pipigil sa kanila. So, ang mangyayari, dadami sila. So, pag dumami sila, yun na, mamiminsala na sila, magre-release sila ng mga toxin, no? May tinatawag kami ditong toxin A and toxin B, no? So, hindi na tayo magpapakalalim at hindi naman kayo mag-e-exam, no? Para lang mas maunawaan ninyo sa madaling, um, pamamaraan ng pag-explain ko, para mas maintindihan nyo po yung nangyayari dyan sa ano ninyo, sa pagtatae ninyo, dulot ng pag-take ng antibiotic. So, ayun na nga po, no? Mamamayani na ngayon si C. diff. So, magre-release siya ng toxin. So, i-inflame niya rin yung mga ano natin, yung mga bituka natin. So, dahil wala na rin pipigil sa kanila, dadami sila ng dadami. So, yun po ang responsable, kaya po nagtatae po tayo. Ngayon, um, may, nag-, may tanong naman sa akin dyan. Bakit, bakit ano, um, ganun pa, bakit nabubuhay pa rin sila samantalang may antibiotic? Eh, di ba bacteria sila? Bakit hindi sila pinatay ng antibiotic? Ngayon kasi yung mga broad spectrum na antibiotic na yan, eh, mabisa talaga yan. Pero si C. diff kasi na bacteria, eh, resistant siya sa ganun. No, may panlaban siya, may mga pores siyang tinatawag na para panlaban niya doon. No? Pores ha, hindi force. Pores, P O R E S, no? Uh, hindi kumakabit doon yung antibiotic.
So, meron siyang ganon. Hindi kaya hindi mo siya basta ba, ma, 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 mapupuksa. May nagtanong naman sa akin, paano ngayon gagamutin na hindi pala kayang puksain nyo ng antibiotic? Meron pong antibiotic na kayang pumuksa po doon. Kagaya po ng vancomycin at saka yung fidaxomicin. So, yan po yung mga example ng uh, antibiotic na pwedeng pumuksa doon sa C. diff. Ngayon, may isa na namang tanong na sumulpot. Uh, bakit daw hindi na lang yun ang ibigay na antibiotic tuwing may infection tayo para hindi na mangyari tong C. diff? No, hindi po pwede, no? Kasi yung pagbibigay po ng antibiotic ay depende po sa target ng doktor ninyo kung anong gusto niyang pagalingin. Tapos depende rin yun sa edad, sa uh, ng tao, sa general uh, health condition ng tao, yung pagbibigay niya ng antibiotic. Kaya po hindi kayo basta-basta pinapagpa-take ng antibiotic na walang konsulta sa doktor kasi nga iniiwasan natin yung mga ganitong pangyayari. Tapos po yung magiging resistant na kayo. So hindi hindi yan ganun po na ay ang nakagaling doon kay halimbawa kay Pedro ay ganun na lang iti-take ko dahil parehas lang kami ng infection. Hindi po yung ganun, no? So depende po yun talaga. So ganun po yung nangyayari, no? Yung dalawang bang, gamot na nabanggit ko, hindi pwede yun basta ireseta kasi nga hindi, unang-una hindi yun broad spectrum. Baka pag tinake nyo yun, nawala nga yung C. diff ninyong bacteria, namayanin naman yung streptococcus bacteria ninyo, lalo kayo nagka-infection sa respiratory, hanggang sa nagka-komplikasyon na sa puso, et cetera, et cetera. Dahil lang doon sa maling, maling tinake ninyo, no? So, eh, bakit magte-take pa rin ng antibiotic kung magkakaroon ng problema doon? Kaya nga nang sabi ko, hindi lahat ng pasyente ay maaaring makaranas nito, no? Yung iba talaga, meron ng mga pasyente na mas vulnerable sa pag-take ng antibiotic. So, ang gagawin na lang po para maiwasan yung pag-L B M, para hindi rin tayo ma-dehydrate, eh kailangan po, syempre, um, keep hydrated, no? Tapos, lalo na yung, yung pagtitake ng mga Oresol, no? Kasi nagdito rin, nag, ma, pag grabe rin yung pagtatae mo, maaaring magkaroon ka ng electrolyte imbalance. So, take ano, mga, yung lagi nabibili nyo dyan, yung sikat na sikat, no? So, so pwede nyo naman inumin yun yun, pero mas mabisa pa rin yung Oresol, no? <laughs> Yung O R S, no? So, mas mabisa pa rin yun. Um, tapos po, para hindi magtae, avoid nyo rin yung mga uh, fatty and oily foods, saka yung mga dairy products. So, tapos yung mga easy to digest lang, no? Huwag yung mga masyadong hard to digest na pagkain para hindi naman makompromise din yung ano natin, yung bituka po natin. So, ganun lang po, no? Pero, um, pag napansin ninyo na tapos na kayo mag-take ng antibiotic, tapos, di ba, lampas two days na, tapos na kayo mag-antibiotic, lampas two days na ganun pa rin, nag-L B M pa rin po kayo. So, konsulta na po sa inyong doktor, no? Kasi hindi po pwedeng ganun. Uh, dapat yun matigil na rin dahil nagti-, tumigil ka na rin ng pag-take ng antibiotic. So, kailangan konsulta sa doktor para ma-address po yan at maresetahan kayo na naman ng tama. So, kayo po mga nakakaranas ng mga ganyan, natural lang po yan, no? Yung pagkakaroon ng pag-, pagtatae, no? Pero kung ang inyong pagtatae ay lumalagpas na sa anim na beses sa isang araw, no? Uh, parang balik nyo sa kasilyas, um, lampas anim na beses na isang araw, yung talagang watery yung ano ninyo, yung dumi. So, konsulta po agad sa doktor, no? Pero pag yung mga, syempre, halimbawa, mga, uh, less than mga two to three to four, no? two to two to four, ano, times, uh, a day. So, okay lang yan. Basta keep hydrated, no? Uh, ngunit kung makakaramdam talaga ng, um, parang panghihina, na parang nahihilo, na parang mawawalan na ng malay, no? So, konsulta po agad sa doktor ninyo para maagapan po yung, yung dehydration po talaga. Siyempre po, ang kailangan lang naman natin ditong ingatan ay huwag tayo ma-dehydrate. So, yan lang po, no? Uh, marami pang tungkol dito, no? Hindi na tayo magpapakalalim. At least naintindihan nyo na kahit papano. Ay, meron pa nga ginagawa dito. No? May mga malalala kasing ano, um, kaso ng C. diff, no, infection, no? Ang tawag pala sa ganitong uri ng ano ng uh, karamdaman ay yung antibiotic associated diarrhea, no? Yung C. diff infection o yung Clostridium difficile infection. So, kung may mga karagdagan pa po kayong tanong na hindi ko nabanggit po dito at gumugulo pa sa inyong isipan na nais nyong matutunan din, malaman, so maaari nyo naman po ditong i-comment sa comment box o kaya i-direct P M nyo po ako sa Facebook page na Master Galen P M S Official. Uh, yun po ang ano natin, ha? Hindi na doon sa Master Galen lang na Facebook page, ha? Wala na po yun, no? Alam, al-, marami na rin na, ewan ko kung alam pa, alam ng iba, baka napakarami nang nagme-message doon, hindi ko nasasagot, wala nang sasagot sa inyo doon. Kasi parang ano, hindi, wala na tayo, hindi na tayo maka-access nung ano na yon, nung page na yon. So doon po kayo sa Master Galen P M S Official. So sana po may natutunan na naman po kayo. Paalala po, ang mga videong nilalabas po natin dito ay tanging gabay lamang. Ugaliin pa rin po na sumangguni sa inyong mga doktor upang masuri kayo ng mas maayos at nang sa gayon, syempre, mas maayos din ang magiging management sa inyo. Mas mapapabuti ang kalagayan ninyo, mas mapapabilis ang paggaling ninyo. Hanggang dito na lang po. Ako po uli si Master Galen. Kita-kita po uli tayo sa next video. Paalam pansamantala.